Hello once again! Dito na naman po tayo sa bandang gilid ng ating garden. Ito po yung mga luya. Diyan, natanggal na, na-harvest na rin po yung mga ubi dyan sa pader. So, ito yung mga luya, pwede na yung i-harvest. Actually, may na-harvest na rin po ako. So, ito hilera yan hanggang doon. Nagkatabi sila sa sili. Sili na ganyan, oh. Silikot. Tapos may saging pa. So, yan, hilera. Nagkaroon na rin po ako ng time na isaayos ko na rin. Natanggal ko na rin mga dry na damo. Madamo-damo. Tapos, hinarangan ko na rin ng mga kawayan para next time magtanim po tayo ulit ng mga luya. So, yung nakaano, harang na kawayan, yan lang ang pagtamnan natin ng luya. So, ito, may mga kamatis din. Harvestin na natin to. Kaso, injected na ng mga ano, insekto. May mga tusok-tusok. So, ito yung papaya. Hindi ko alam kung babae siya. Tingnan natin naman. Ayan o, hindi ko alam kung babae siya. Kaso, hindi mahaba yung bulaklak niya. Parang babae na, parang lalaki. So, eto. Yan, natanggal na yung mga kangkong ko. Um, uh, tapos, alugbati. Natanggal na. Namatay na. Yan, panibagong tanim, mga sili. Yung kulay purple na sili at saka yung malalaking sili. Nilinis ko na rin. Nag-trim na ako ng talong kasi nasira na sila, namatay na yung iba. Yan muna. Yung dito, mag-harvest tayo ulit by maybe next week or January na. So, pakita ko din sa inyo yung mga na-harvest ko na na mga luya galing doon. Maliit pa lang na portion ang na-harvest ko. Diyan banda. Meron pa din sa una. Ito po yung mga na-harvest ko ng luya. Ayan. Ito, mamimigay ako ng luya sa mga kamag-anak ko. So, yun lang muna. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.